Madaling araw na, <laughs> pero busy pa ang mga lalaking yan na akala mo ay nagsasara lang sa isang vape shop sa Valenzuela. Sunod-sunod nilang inilabas at ikinarga sa SUV ang mga dalang supot at kahon. <laughs> Pero hindi sila trabahador, kundi mga tirador. Ang may-ari ng tindahan, hinold up nila at iniwan sa loob.
Hanggang ngayon po natatakot ako tuwing parang nakakita ko ng mga ganong itsura eh, na kinakabahan ako kasi yung unang-una po nilang pumasok sa amin, akala mo talaga totoong ano eh, bibili kasi okay po siya pumustura eh. May pa cellphone pa, may pa kwintas, may
Modus daw ng mga suspect na makipagtransaksyon online. Kapag naayos na ang kanilang order, ay saka sila sasalakay. Aabot ng higit 2 milyon ang halaga ng kanilang natangay. <laughs> Pero buti na lang, nahuli na sila.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.